Ano po yung mga developments natin? Ano po yung turnabout ng guesting natin? Ito ba, tumaas po ba ang sales natin?
Well, nakapagbigay talaga siya ng magandang impact and a very good response with our clients, and meron po kaming mga naging bagong clients from Canada na napanood kami mula sa show nyo.
Wow.
Tapos nag-order sila para sa kapatid nila at pamilya nila at naging suki na namin sila. <laughs>
Wow, congratulations.
Oo.
We customize it just for you. And hindi po ganon ka cost efficient. Cost efficient ang pricing namin.
Ganda, oh.
Tapos pwede po kayong order lang online. Ipoprocess namin ang order, tapos i-deliver na po namin. Hindi kayo mag-aalala kasi darating ang cake nyo. <laughs>
Nang safe, nang hindi nasisira sa biyahe, no?
Ano yung lead time?
Yes.
Kunyari, order ng isang cake na talagang special design na cake.
ETA,
Ano yung lead time?
Ano po, ang lead time po talaga namin ay 7 days.
Ay.
Pero kami po ay limited slots per day, kaya napu-fully book din po. Kaya kung meron na po silang schedule and time of event, mas maganda pong i-take advantage ang advance booking para maka-avail din ng mga freebies, promos, and discounted or free delivery.
Ayun.
And ngayon po, dahil nagtanong po kayo ng ano pa yung mga pagbabago, ngayon po ay magkakaroon kami ng satellite branch in Makati, wherein para mas mabilis po namin maihatid yung cake at hindi po ganun kamahal ang delivery sa area na yon at saka or pwede pong free.
Napakaganda.
Yeah, inaanyayahan ko po kayong lahat na suportahan ang Pro Pinoy Sweet Kiss Cakes. Mga Pilipino po na artist ang gumagawa nito. At though yung, I must admit, yung ibang ingredients natin ay ini-import, pero gawang Pilipino, tatak Pilipino.
Ayan.
Yes.
So, once again, thank you very much for gracing our program. I hope in the future, punta ka naman dito sa aming studio at magdala ka ng mga sample cakes.
O mga bago, no?
Opo,
Oo, mga bagong
Oo.
magdadala po ako ng mga lechon cake.
design.
Yan!
Ayun.
<laughs>
<laughs>
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.